Dalawang raay lang pero kaya naman ang huli, mga master.
Ulit.
Arya pa namin yung isa pa. 562, mga master. Manso Bugard. Oh, buhay naman. Oh, ang bilis yun. <laughs> Parang ano ay jet. Ang kasa ng isda, oh, mga master. Halos skipjack, mga master, ang huli. Yun, oh. Halos skipjack. Ya, huli oh. Grabe, mga master. Dalawang raay pa lang yan pero ay grabe. Sige, arya natin isa. Meron pa kami buhay na pusit, mga master. Kaya, mga master, ganyan lang ang pag-arya ng raay. Ito yung pabigat namin, oh, 1 kilo lang yan. Sa susunod, available na yung pabigat, mga master. Yung pabigat namin, mga master. Antay-antayin nyo lang, magiging available na yan sa ating ano, sa ating shop. Kaya, mga master, dito kami nag-aarya ng raay sa bandang una. Bandang una sa tagiliran. Sige, sige. Ang area niya, mga master, mga 35 di pa lang. Arya, arya mo, arya mo, arya mo, arya mo. Kaarya-arya lang. Pero ano na, diretso bunot na. Hindi na namin masyadong nahila. Hirap si Bugart magbunot, mga master, oh. Tatlo lang yung baon namin raay, mga master. Dalawang 560 at saka isang 562. Parehas kami ni Pards. Parehas kami ng baon. Tigda dalawang 560. Pinatay ko na yung makina. Iwas naman na kami sa payaw. Talagang gaano katigas.
Master.
<laughs> Si Pards, mga master, gabunot na rin, oh. Yan yung pabigat niya, mga master. Eh, isda oh. Napugati na, mga master. Yan, mga master, oh. Halos skipjack pag ganitong liwanag na. Lagas-lagas yung 562. Yo, wala mga pambis, mga master.
Sa mga gustong umorder niya mga master, PM nyo lang ako para mapadalahan ko agad kayo mga master. Pero payment first tayo mga master. Ay, payment first. Yan ang huli mga master. Yan o. Bugati na. Halhal si Bugard mga master. Shoutout mo si mama mo.
Shout out sa'yo, ma. Kamusta ang buhay-buhay mo dyan?
<laughs> Yung mama niya mga master nasa ibang bansa mga master. Yan yung mga skipjack ko mga master. Wala malaya nga yatang halong yellowfin. Sa mga gustong umorder naman ng isda mga master, PM nyo lang din ako sa Marvin Basco mga master. Kaya naman ang huli namin mga master oh. Bata na 200 kilos mga master. Ayan. Sige, sa kayong dalawa. Toy, dito Toy. Toy, raon nyo. Tapos, madaling araw. Sulo ni kasi. Sana.
Rao. Isa lang.
Raon nyo nung, dalo kayo na yan, oh.